Yung mga idol, titignan natin kung may isda na yung sapa dito. Mga idol, mayroon na mga idol oh. Kaumpisa pa lang ng tubig, nagkaroon agad ng isda. Ayan. Bali mga idol ay nung mga nakaraang taon dito kami nanguhuli ng mga dalag, tilapia dito sa kuwan na to, sapa na to mga idol. Ayan oh. Ayan mga idol oh. Ayan, laki ng tilapia mga idol. Laki ng tilapia. Zoom natin mga idol para makita niyo. Ayun mga idol oh. Ayun oh. Oh, ayun oh. Meron na kagad tilapia mga idol. Oh. Oh, para kitang kita mga idol. Meron na kagad tilapia mga idol. Ayun oh. Ang bilis nagkaroon ng tilapia eh. Ayun pa mga idol, ang dami mga idol, andun oh. Grabe. Dami na kaagad. Ay, may lusutan naman siya mga idol. Oh, ayun oh. Maliit na kuwan. Yung lusutan niya. Dami. Bali pagka medyo kunti na lang yung tubig mga idol, lilimasin namin to dito mga idol. Ayun, daming tilapia mga idol talaga oh. Ang bilis nagkaroon ng ano. Ang bilis nagkaroon ng tilapia dito at saka ano, dalag. Dami. Hanggang doon kasi ito mga idol sa likuran ng kubo namin. Hanggang doon. Yung iba nandoon sa sulok. Dami. Ang bilis nagkaroon ng isda.